Gipakaslan sa akong barkada ang akong ex-partner nga akong gipasakitan. Maayong adlaw kanimo, DJ Sam. Itago na lang ko sa pangalang Zandro. 30 anyos na ko karon na, DJ Sam. Ug naa lang ko'y i-share nga akong kaagi pod nga unta matagaan nimog time kay long story gyud ni. Usa ko nga makasasala nga lalaki, DJ Sam. Kanang giingon nila na red flag bitaw, naa gyud sa ako atanan. Bugoy, mabisyo, mabarkada, babaero. Kini nga istorya nako, DJ Sam, 4 ka tuig na ang milabay. 26 anyos pa ko ni adto. Duna ko'y ex-partner nga tawgon na lang nato sa pangalang Celine. 23 anyos siya ni adto nga time. Kini si Celine, hilumon kay ni siya nga pagkababay. As in dalagang Pilipina gyud ba? Gwapa pud ni siya, apan di siya attractive sa akoa. Di ni siya laagan ug naa lang siya pirmi sa ilang tindahan. Silingan ra nga among barangay, DJ Sam, ug naa ako'y barkada dito sa ilahang dapit. Ug nagbalita sa akoa nga si Celine naa daw crush sa akoa. Sa among tanan, DJ Sam, nga barkada, ako gyud ang pinakabugoy. Why duha-duha, niadto dayon mi ilahan ni Celine ug nanguyab dayon ko. Apan joke-joke lang gud ako a, DJ Sam. Kanang trip lang ba? Para naa lang gyud ko ikapanghambog sa akong mga barkada. Kay lagi, abi ba na akog astig na to para sa ilaha. Klarohon nako, DJ Sam ha, nga naa ako'y uyab kani adto nga tawgon nato sa pangalang Trixie. Usa ni siya ka teacher sa laing lugar. Didto siya na-assign, DJ Sam, sa layo nga bukid. Ug that time, wa ko'y gusto kang Celine. Basta trip lang jud nako nga manguyab kang Celine. Kay lagi, crush man daw ko niya. Gisugot dayon ko niya, DJ Sam. Wa na ko magtaka pa kay lagi, gusto man daw ko niya. Nilabay ang pipila ka adlaw, nilakaw mi og gidana ko si Celine sa among kubo. Og didto, dunay nahitabo sa amo ang duha. Nakuha gyud nako siya, DJ Sam, ang iyang pagkabirhen. Perting lipaya gyud nako kay first time pud to nga nakatilaw kog birhen. Kay ako ganing uyab, DJ Sam, dili man ako ang first. Pagkaugma ana, gibalita dayon nako sa tropa nga nakuha na nako siya ug plano na nako nga makipagbuwag na. Gipatawag man ko sa ginikanan ni Celine noon, DJ Sam, ug gipugos ko nga pamalayan siya. Paspas kayo ang panghitabo ug nakuratan yud ko. Di ko gustong magminyo kay Celine kay naa man ko'y tinuod nga uyab ug nahigugma kaayo ko kang Trixie.
Gibaharan ko sa iyang mga ginikanan, DJ Sam, nga idemanda ko nila kung di nako panagutan si Celine. Mao to, wa ko'y mahimo, namalay gyud mi og napugos gyud ko nga makipag-ipon kay Celine. Nisugot ko nga mag-uban ming duha basta di lang gyud mi magpakasal. Nag-ipon tuod mi sa ilang balay. Og didto, na-experience ni Celine ang kasakit o purgatorio kung tawgo nila nga gihatag nako sa iyaha. Pag uli nako, DJ Sam, hubog ko. Matik dayon na, kulatahon day nako na siyag taman. Yes, ginapasakitan nako si Celine. Sampal, suntok, gani usahay makita nako nga magdugo na iyang ilong apan wa ko'y labot ana, DJ Sam. Ako na siyang gamiton sa kama, kanang sex nga way romansahay ba. Usay makita nako nga naay luha nga naa sa gilid sa iyang mga mata, DJ Sam. Apan wa gyud ko'y paki. One time, nagdala-dala pa kog laing babae sa among panimalay. Intawon si Celine naa lang sa sala nagtan-aw sa amoa, DJ Sam. Naminaw sa among mga kabuang. Wa pod siya'y angal, kay lagi makatilaw man siya og kulata gikan sa akoa. Palangga ko ni Celine na DJ Sam. Pagbata nako, naa nay breakfast nga naka-ready. Bisan akong sinina nga pambalay, nakaplansya na. Ug lami pud moluto si Celine na DJ Sam ha. Pero kung unsa ang iyang pagpalangga sa akoa, wa na ako na ma-appreciate. Naglagot ko, DJ Sam, tungod kay gipugos man ko pag pakipag-uban sa iyaha. Maong nagbuwag na lang mi sa akong tinuod nga hinigugma nga si Trixie. Mao na hinungdan sa akong mga pasakit kang Celine. Intawon, DJ Sam, wa gid ko kabati bisan kaisa nga nagreklamo si Celine kaniadto. Gidawat niya ang tanan ug nag-antos siya sa kasakit sulod sa 2 ka tuig. Proud ko sa akong mga barkada, DJ Sam, nga under nako si Celine. Apan sila, wa diay malipay sa akong mga binuhatan. Usahay ila akong sawayon, pero ingon ko, barkada ta. Pero sa problema namo ni Celine, gawas na mo ana. Usa ka gabi ini ana, DJ Sam, sa pagpauli nako sa among balay, nakainom ko. Pero di gud ko hubog. Natingala ko sa among balay nga naka-off man ang tanan nga suga. Nasanay man gud ko nga siga ang tanang suga. Tapos layo pa lang, matanaw na nako si Celine sa gawas. Nagpaabot siya nako. Tapos musugat day na siya sa kuha, DJ Sam, ug kuhaon niya ang akong bag nga dala. Hubuon niya ang akong medyas ug sapatos. Apan karon, wa gyud Celine nga niduol sa akoa. Niadto ko sa kwarto dayon, DJ Sam. Wa na ang mga gamit ni Celine. As in wa na gyud nahibilin.
Ako na lang mga gamit, DJ Sam, ang naa didto. Naay papel sa kama ug nakasulat didto, "Salamat sa tanan. Love, Celine." Ambot ba, DJ Sam? Pagkabasa nako ni adto, nangurog ang akong kamot og tuhod. Nanluya ang akong lawas. Nakalingkod ko sa kama nga naghuna-huna kay lagi, wa na ko gi-expect nga mulayas siya kay every time man go, DJ Sam, nga mangayo kog sorry sa iyaha, pasayloon ra man dayon ko niya. Iya pagani kong atimanon, bisan naa pa siya'y mga pasa, DJ Sam. Natulog ko kay lagi nakainuman ko ato nga time. Abi na ko naa lang siya sa iyahang ginikanan. Apan pagkaugma, DJ Sam, murag lain man kay lagi why Celine nga namukaw sa akoa? Why Celine nga nag-asikaso sa akoa? Niadto ko sa akong ugangan, DJ Sam, ug natingala sila kay ngano daw nga gipangita nako si Celine. Kami man daw ang nagkauban. Gipangutana pod nako, DJ Sam, ang mga amiga ni Celine pero wa daw sila kahibaw. Ingon pa akong barkada nga pasagda na lang daw nako kay basin gusto ra daw ni Celine og peace of mind. Hulaton na lang daw nako kay siguro muuli ra daw siya. Gitawagan nako iyang number, DJ Sam, apan di na makontak. Naka-block na pud ko sa iyang social media account. Nilabay ang pipila ka adlaw, DJ Sam. Nahimo na nga why Celine nga nibalik sa akoa. Apan nagpaabot daw siya sa iyang mga ginikanan nga okay ra siya ug nagbakasyon lang daw siya. Grabe na nga akong kamingaw sa iyaha, DJ Sam. Didto gyud nako na realize tanan-tanan nga akong gibuhat niya nga dili maayo. Didto nako na realize nga naa na diay ko sa tamang babay. Pero ngano pa man nga ako pa siyang gipasakitan? Gipalangga ko niya og taman apan ako ra siyang gimaltrato. Nganong wa man nako na ma-appreciate ang tanan nga mga effort niya para sa akoa? DJ Sam, wa ko kasabot nga nitulo diay ang ako mga luha. Di ko kakaon og katulog og tarong. Wa ko kahibaw kung asa nako siya pangitaon. Akong ugangan og ginikanan, DJ Sam, wa pud sila kahibaw kung unsa ang akong gibuhat kang Celine. Kay di manggod magsumbong si Celine sa ilaha. Wa na ko kaagwanta, DJ Sam. Nakonsensya na kog taman. Maong nag-confess na lang ko sa akong ugangan o ginikanan. Giistorya nako tanan-tanan nganong gilayasan ko ni Celine. Ug kahibaw mo, gikulata ko sa iyahang kuya. Apil na gani ang akong papa. Ila kong gitabangan og kulata, DJ Sam, aron nga mahimasmasan daw ko. Ingon sila, di na daw nako pangitaon pa si Celine. Di na daw nila ihatag pagbalik sa akoa kay wa daw ko'y pulos nga pagkalalaki.
Sa karon, DJ Sam, wa na si Celine. Karon pud nako na realize og napagtanto nga nahigugma diay ko sa iyaha. Nganong karon lang gyud nako na realize tanan, DJ Sam? Di na ko muuli didto sa among balay. Kay lagi, mingawon ko kang Celine. Duna siya'y nahibilin nga towel sa CR, DJ Sam. Ug mao to ang ako nga ginasimhot-simhot kung mingawon ko sa iyaha. Naa ko'y usa ka barkada, DJ Sam, nga tua sa Norway. Tawgon na lang nato siya sa pangalang Bricks. Didto siya nag-work ug nagauli siya kada 2 ka tuig. Niuli siya, DJ Sam, ug gipatawag mi niya. Kaming tanan niyang barkada kay naa daw party-party. Normal na na sa amoa pag muuli siya, DJ Sam. Magparty gyud mi magbuntag pa. Dili si Bricks taga diri, DJ Sam, sa among lugar. Medyo layo siya. Pero permi siya nagatambay diri sa amoa. Schoolmates mi kaniadto. Ug naa daw siya i-announce sa amoa. Ikasal na daw siya. Maong niuli daw siya, DJ Sam. Nakuratan yun kaayo mi kay wa man ko'y nabalitaan nga naa siya'y uyab. Abi pa gani nako, DJ Sam, siguro naa pod sa Norway ang iyahang pakaslan nga babay. Pero ana siya, taga Pinas ra pud daw. Nalipay kaayo ang tropa, DJ Sam, kay lagi dugay pod baya nga wa makauyab si Bricks. Nag-cheers mi tanan ug excited mi nga ma-meet ang iyahang fiancé. Ingon pa si Bricks, surprise na lang daw. Sa wedding na lang daw kay mauwaw daw iyahang fiancé. Shy type daw siya, DJ Sam. Bago ko miuli, DJ Sam, giistorya una ko ni Bricks. Pwede ba daw kuhaon ko niya nga best man sa iyahang kasal? Of course, nisugot ko. Kinsa bay di ganahan ana? Nilabay ang semana, DJ Sam, kasal na gyud ni Bricks. Excited na kaayo ang tanan og bongga pud kaayo ang iyang kasal. Daghag bisita. Present ang tanan nga tropa. Ako naa sa gilid ni Bricks, DJ Sam, ug ambot ba, lahi man ang akong gibati ni adto nga time. Dili ako ang groom, pero ginerbyos ko. Wa magdugay, niabot na pod ang bride ni Bricks. Sa layo pa ang bride ni Bricks, DJ Sam, wa na ko siya namukhaan kay lagi naa may tela sa iyang atubangan. Apan dihang nagkaduol na ang bride, grabe na akong kashock, DJ Sam. Nakuratan ko kay ang iyahang bride way lain kundi ang akoang ex live-in partner nga si Celine. Mura ko og estatwa, DJ Sam. Wa ko kalihok. Ako mga tuhod nangurog. Gitapi ko ni Bricks, DJ Sam, ug ingon pa siya, "Bro, that's my bride." Nagpahabol pa siya bulong, DJ Sam, "Your ex."
Napansin dayon ko sa mga tao, DJ Sam, nga galantaw sa akoa. Mura bitaw og nag-slow mo ang tanan. Si Celine, perting smile, DJ Sam, samtang galakaw siya sa aisle padulong sa amua. Wa ko kahibaw kung asa ko magtago. Kay ang mga tao baya no nga naa sa kasal, kahibaw kaayo sila nga ex nako si Celine. Wa ko'y mahimo, kundi magtan-aw na lang sa ilang duha nga ga-exchange sa ilahang mga vows. Naa lang ko sa gilid, mura bitaw robot, di makalihok. Labi na pag kiss the bride na, DJ Sam. Mura gibumbahan ang akong dughan sa kasakit. Nakita nako si Celine nga perte gid niyang lipaya. Dugang pa gyud ang iyang kagwapa. Mixed emotion gyud ang akong gibati kaniadto. Dunay selos, kauwaw sa mga tao. Gusto na akong magwala ni adto nga time, DJ Sam, pero kinsa man ko para mag-iskandalo. Wa ko'y karapatan magbuhat ana, kay dako kaayo ang akong sala kay Celine. Pagkahuman sa seremonya, DJ Sam, niuli ko. Wa na ko mo-attend pa sa reception. Basin mamatay pa ko sa selos. Pag-abot na ako sa balay, gisuntok dayon nako ang salamin sa among bintana ug didto nako gipahungaw ang tanan. Nagwala gyud ko, DJ Sam. Wa ko kabati sa sakit sa akong mga kamot, DJ Sam, tungod kay doble ang sakit nga akong gibati sa kasing-kasing. Gipangita nako si Celine kaniadto tungod gusto nako mangayog second chance sa iyaha, pero wa gyud ko tagaig panahon. Karon unsa man ang akong himuon nga naa naman siya sa lain? Tua pa gyud sa akong barkada, DJ Sam. Ako pang barkada ang nisalo sa iyaha. Tanan too late na, DJ Sam. Ang babae nga akong gibaliwala kaniadto gipakasla na sa akong barkada. Grabe gyud ang akong pagmahay, DJ Sam. Kung pwede pa lang, mag-time at travel na lang ko pabalik. Palanggaon gyud nako pag-ayo si Celine. Ingon pa ako mga barkada, DJ Sam, kahibaw daw sila kung asa si Celine kaniadto. Apan wa daw sila magsaba sa akoa. Kay lagi, naluoy na daw sila sa akong ex. Wa ko masuko sa ilaha. Kay kung naminaw lang ko sa ilaha kaniadto, DJ Sam, basin hangtod karon, kami pa ni Celine. Apan badlungon lagi ko, miresi siguro nako. Giistorya nako si Bricks, DJ Sam, kung pwede ba nga tagaan ko niyag chance nga magkaistoryahanay ming duha ni Celine. Kay mangayo raman unta kog pasaylo sa iyaha. Apan giingnan ko ni Bricks nga di pa daw ready si Celine nga pasayloon ko. Ug di pa daw siya ready nga makipagkita nako.
Karon, DJ Sam, nilarga ko sa among lugar ug naa ko diri karon sa Davao City. Wa ako'y kaila dinhi tungod kay gusto gyud na akong mag-move on. Si Bricks ug Celine tua na sa Norway. Nakita gyud nako nga sobra kalipay ni Celine ug blooming kaayo siya, DJ Sam. Palangga kaayo siya ni Bricks. And deserve na niya. Deserve niya nga malipay. Deserve niya nga irespeto, DJ Sam, og higugmaon. Dili ako ang tama nga lalaki para sa iyaha kundi si Bricks. Mao ni kabayaran sa akong pagpasakit sa iyaha kaniadto. Wa ko masuko kang Bricks, DJ Sam. Okay pod ang among pagkabarkada. Kay lagi, ako man gyud pod ang dunay sala. Duna siya'y feelings gyud kaniadto pa kay Celine. Apan kahibaw daw siya nga gusto ko ni Celine, mao nga nilayo siya, DJ Sam. Unya, kay nabaw-an man daw niya nga gipasagdan ra nako si Celine o gipasakitan pa gyud. Maong gi-comfort daw niya ang akong ex o na-develop po daw si Celine sa iyaha. Lesson learned. Mahala ang mga babay samtang mahal kaniya. Kay pag napuno na na sila, biyaan gyud ka. Og pag mubiya na sila, di na na sila mulingi pa sa imuha. Mao to, DJ Sam, ang akong istorya sa kinabuhi. Unta, mapanaminan sa uban. Labi pa sa mga nagluko dinha, pagbag-o na mo samtang duna pa'y chance. Diri na lang kutob, DJ Sam, og daghan kayong salamat sa pagbasa ning istorya nga akong gi-share sa imong programa. Imong sender, Zandro.